Hello guys, kumusta, kumusta? Kuya Wilson here, Buhay Canada at iba pa, guys. So welcome, welcome to my page, no? Welcome to my channel, Kuya Wilson Buhay Canada, guys. Meron tayong katanungan dito ni Mary Grace Carbonera. Shout out, shout out dyan ni Mary Grace. Ang tanong niya, "Sir, ask ko lang po, kailangan po ba talaga ng 72 units para mag-apply ng Canada? Gusto ko sana mag-apply sa Canada bilang isang housekeeping attendant or room attendant." Guys, ito yung topic namin kahapon sa aking part-time, no, sa hotel kasi nagpa-part-time ako sa hotel every weekend as a housekeeping supervisor. So tinanong ko yung mga bagong dating, yung mga foreign worker namin na housekeeping na bagong hire, dumating last year, bagong hire sila bilang isang temporary foreign worker sa hotel namin, no. Sila ay mostly ay recommended sa kanilang mga kapatid, pinsan na nagtatrabaho sa aming hotel. So sila ay mga nirekomenda pero hindi sila background ng housekeeping talaga. So ang sagot dyan, no, ni Mary Grace kung kailangan ba talaga ng educational, no? Ang sabi ng Government of Canada, sana yon, nakita ko na to eh. Ang sabi niya, "There are no specific education requirements for occupation in this unit group. Certification for housekeeping room attendants or similar certification may be required by some employers." So kahit ang experience certification, guys, sa isang housekeeping ay hindi siya mandatory, depende rin sa employer kung nag-require, no? Kaya yung mga dumating naming mga housekeeping room attendant sa hotel last year ay hindi, mostly sa kanila ay hindi sila experience, no? Girekomendar lang sila sa kanilang mga kamag-anak, pinsan, pamangkin, kapatid para lang matulungan makapunta dito ng Canada. Yung occupation NOC 65310. Ito pala yung NOC number sa housekeeping, guys. NOC 65310 based on the job bank. No, ang sabi dito, there are no specific education requirements for occupation for this group. So ibig sabihin, hindi siya kailangan ng college graduate ka kung mag-apply ka ng housekeeping. Ang importante lang, mayroon kang employer na mag-hire sa iyo at magbigay ng Labor Market Impact Assessment or LMIA.
At nakalagay din dito, we don't have any data on professional certification requirements. This occupation is not regulated in Canada based on our records. So, pwede kang walang <laughs> experience mag-apply ng housekeeping. Depende sa discretion na yun, no? Decision na yan sa employer kung ang hanapin nila ay experience 2 years or college graduate or yun, depende, decision na yan sa employer kasi based sa Canada government ay hindi kailangan ng college graduate or education or with experience. But mostly of the employer ay nag-hire talaga ng with experience at least 2 years. So, last Saturday, napag-usapan namin to. Tinanong ko yung mga foreign worker namin, mga contract worker namin sa hotel, paano sila nag-process, no? Ano ba yung mga work experience nila sa Pilipinas or sa ibang bansa. So mostly sa kanila, guys, ay hindi talaga housekeeping room attendant. So kaya nagtaka sila na ba, nung nag-process sila sa Pilipinas sa kanilang OEC at saka sa kanilang PDOS para makaalis sa bansa natin sa Pilipinas, hinahanapan sila sa POEA or sa Department of Migrant Workers, hinahanapan sila ng work experience kahit hired na, kahit may labor market impact assessment na dito, kahit may job offer na galing dito na Canada, hinahanapan pa rin daw sila sa POEA or sa Department of Migrant Workers sa atin ng work experience. Kaya nagtaka ako. <laughs> Kahit mayroon ka ng job offer galing sa employer kasi direct hire ka, mayroon ka ng labor market impact assessment kasi direct hire ka galing sa isang employer, pagdating doon sa POEA o sa Department of Migrant Workers, doon sila na problema kasi hinahanapan daw sila ng work experience para sa NOC certification or parang ganoon ata. Kaya ang ginagawa nila, nag-hire sila or nagbayad sila ng agency na mag-asikaso sa kanilang papel para walang sabit, no? Para walang sabit, nagbabayad na lang sila. So bahala na yung agency makipag-deal sa POEA na itong mga tao ko ay direct hire, hired galing Canada, pero wala itong mga experience. So, pero kasi nakalagay dito sa government ng Canada na hindi kailangan ang education, hindi kailangan ang work experience. Depende sa employer. Ito ang nangyari sa amin nung time ko. Mayroon na kaming kasamahan na temporary foreign workers din galing sa Fiji, no? Fiji Island. Isa silang mga parang sa Micronesia, no? Dalawa sila, guys.
Nung nag-apply na ng permanent residence, hindi din sila na-approve sa kanilang permanent residence. Nakapasok sila dito sa Canada kasi walang requirements, walang educational requirements to hire as a housekeeping attendant, walang requirements ang government Canada, pero may requirements pag-apply ng permanent residence. Doon ka naman makaproblema. Kasi pag nag-apply ka ng permanent residence, yung PR, kailangan ng high school graduate equivalent dito sa Canada at saka kailangan ng IELTS. Makapasok ka dito sa Canada kasi hindi kailangan ng work experience at yung housekeeping category hindi kailangan, pero pag nag-apply ka ng PR, doon ka na naman ma-problema. Kasi hindi ka pasok sa college graduate. Yun ang nangyari sa kasamahan namin ng taga Fiji noon na natapos na yung kontrata nila na 2 years dito bilang isang housekeeping. Nung nag-apply sila sa permanent residence nomination program, provincial nomination program, hindi sila na-qualify dahil hindi sila nakagraduate ng high school sa kanilang bansa. Yun ang problema. Okay guys, maraming maraming salamat. Sana na nasagot ko ng tama yung ano, no, yung tanong ni kabayan ni Mary Grace. At sana, disclaimer lang ha, hindi ako immigration consultant, hindi rin ako employment agency, no. Ang ito ay opinion ko lang, idea based on my ano knowledge. Binasa ko kasi dito sa IRCC under the Job Bank requirements. So ito yung nakalagay. Walang requirements, hindi kailangan ng education, hindi rin kailangan ng work experience. Yun ay nagdepende sa needs or nagdepende sa decision ng employer. Okay. Kuya Wilson, follow for more videos, guys. See you next video. Salamat, salamat.